Isa sa mga pinakamakabuluhan at di malilimutang adventure namin ay ang pagbisita sa lugar ng aming kaibigan na si Reggie Kamad Kalimpit. Mula Cagayan de Oro, nagbiyahe kami ng halos limang oras upang marating ang bayan ng Sinuda sa Kitaotao, Bukidnon, kung saan nakatira si Reggie at ang kanyang pamilya.
Ako po si Reggie Kamad Kalimpit. Ang pangarap ko po, sir, sa buhay ay makapagtapos ng pag-aral. Sa tribong Matigsalog kasi hindi uso ang mag-aral dahil sa hirap ng buhay. Since ah, high school po kasi, sir, ah, pinili ko na talaga na criminology ang course na kukunin ko dahil ano, sa tribo kasi hindi nila alam ang hindi namin alam ang ah, local na pamamaraan sa pag-solve ng mga problema at hindi namin alam kung ano ang tinatawag na law. Criminology ang course na kinuha ko dahil gusto kong i-explain sa aming tribo na law, ignorance of the law excuses no one.
Sa aming pagdating, hindi namin inaasahan ang mainit na pagsalubong at sorpresa mula sa kanilang pamilya. Ang buong akala namin ay simpleng pagbisita lamang, ngunit may inihanda pala silang espesyal. Mula sa pagsabit ng palamuti sa leeg o lei, sa pag-aalay ng isang sagradong ritual ng pagtanggap ng mga bisita, hanggang sa pagsasalo sa mga biyaya at pasasalamat.
Ang ma'am sir, anak ko, anak ko doon.
Kani, sir, ah, tawag ani.
Napag-alaman namin na sila ay bahagi ng tribo ng Matigsalog sa Bukidnon, na ang ibig sabihin ay naninirahan sa tabi ng ilog. Habang tumatagal ang aming kwentuhan, ibinahagi nila sa amin ang kanilang sagradong kasaysayan, kultura at mga paniniwala mula sa kanilang sariling sistema ng katarungan, tradisyonal na kasuotan, pagbibigay galang sa kapwa, hanggang sa kanilang sining. Lahat ay nagpamalas ng yaman ng kanilang kultura.
Kay kulog kamano lantuy ko se.
Mag-ulahing, mao na gitawag og ulahing. Sa kaamulan kani siya mao ni tikritual dito. Kaamulan balay-balay.
Talagang nakakamangha ang kanilang matatag na paniniwala sa kanilang mayaman at makulay na pamana. Nagkaroon din kami ng pagkakataon na kapanayamin si Reggie, kung saan ibinahagi niya ang kanyang mga pangarap sa buhay. Nang tanungin namin siya kung ano ang nais niyang iparating sa kanyang mga katribo sa Matigsalug,
Ang mensahe ko po sa uh, katribo ko na Matigsalug tribe ay magpatuloy sa ating pag-aral. Uh, hindi uh, hadlang ang kahirapan sa pagkamit ng pangarap. Pero dapat uh, kailangan din natin ng hard work at unang-una magpakabait tayo sa ating sarili at marunong tayong gumalang sa ating kapwa.
Nalangin.
Manalangin sa Panginoon.
sa lahat ng aming natutunan at sa napakainit na pagtanggap na aming naranasan mula sa kanilang tribo at pamilya, lubos kaming nagpapasalamat at ikinararangal ang aming karanasan.
Palakpakan natin si Reggie.
Mamalinto doyo do di kupoto ciudad to Cagayan. Yang kuguyo mawan.